Bili tayo ng materyales. So gagawin natin yung project. Hardware. Sa hardware tayo.
Ito lahat?
Cutting disc na hindi nauubos.
Ako, meron kami niyan.
Meron kayo?
Ito, hindi nauubos yan. Tingnan mo.
Huh?
Oo. Magpupustahan pa tayo, hindi ito nauubos.
Mapambakan, mapangkahoy.
Oo.
Pwede siya.
Alright. Ah, wala akong kuryente ah.
May, hindi mo alam, mayroon pala oh. Kahit welding rod na hindi.
Tapos yung cutting disc, ang box ah.
Dahil duct tape na palang sagot sa mga problema eh.
Duct tape.
Ito mga pare ko, gawa tayo ng pattern kasi marami tayong gagawin dito. Ito na yung pattern natin. Para salpak na lang tayo ng salpak dito. Isasalpak na lang natin yan. Gagawa tayo ng puro ganito. Marami, maraming gagawin natin ito. Yan mga pare ko. Ideya lang natin yan mga pare ko. Kasi pag isa-isahin natin yan, matagal, at least yan, tabas, salpak na lang ng salpak dito mga pare ko. Ganyan. Martilyo, martilyo, martilyo.
Wala naman, di ba? Ha? Ano?